Magandang tanghali kakabsat. Ayan o, naglaga tayo ng talbos ng sayote. Naggimasin nga dati. Ugot ti sayote kakabsat. Mm-hmm. Tapos may sausawan tayong bagoong alamang, kamatis, tsaka sibuyas na puti. Tapos may sili. Siyempre, paparisan natin ng pritong manok kakabsat. Ayan o, sarap. Masarap kumain kapag ka bagong luto. Ayan. Sarap ng sausawan natin. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. O, may kain kakabsat na tayo. Mix-mix natin kakabsat. Mekos, mekos. Mekos natin insan. Hmm, naspak mo nin George. O, nang subo para sa inyo kakabsat. Oh. Talbos ng sayote. Hmm. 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 Fried chicken. Mm. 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 Shoutout po sa mga kumakain ng talbos ng sayote. Cheers. Mm. White onion. Mm. Crispy.
Saging ni Pasing. Sayang. Hmm. Hmm. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.